Hi mga kalansay, so magme-makeup tayo. So wait lang guys, kukunin ko lang yung makeup. Hindi pa na dumadating yung order. So lip tint muna. Mga kalansay, kalansay ah, kalansay. Babay na nga. So wait lang po guys.
Tayo muna mag kaya lang sa vlog niya.
So, nakuha ko na guys. Ito muna po kasi simple lang po kasi ngayon. So, una po, wait na mag-iipit lang po. May bagyo po guys, or may bago. Ay, kala mo. So, magpulbo muna po tayo guys. So, dito nga ako sa baba. Huwag ka malikot ah. Unang ano ko. Ikaw electric pan ka, huwag mong liparin yung ano ko pulbos ko. Sasayang kasi. So, papasok na naman ako guys bukas. So, tinatamad ako. So, ang itim. Busog kami kagapon. Inasal kami sa SM. Ay, inasal ko rin. Sa ang group kami guys. Kagahapon, busog na busog ako. Paano ba naman kasi guys? Ang dami kong kinain. Dapat nga kasi guys eh. Dapat nga guys, ano eh. Sa Jollibee kami kakain. Tapos sa Inasal dapat eh puno. Hindi na kami kumain. Sa Sanggip na lang kami kumain. Tapos kanina pa uwi na kami. Inasal kinain namin. Mainggit kayo. Nang inggit doon. Hindi nyo alam pinaglalagay ko sa ano ko, aking face.
I think that just dripped oil right on her face.
Hindi nyo alam pinaglalagay ko sa aking mukha. Kaya ba hindi kayo makakahusga. Ang ganda. Kasing ganda ko. Yan guys, kailangan hindi halata.
Minus love, my Okay. Well, let's wait 2 hours, okay? And 10 minutes, 5 minutes, yeah.
A few moments later.
This fast, look the timer.
Ang ganda.
Every 2 seconds leaving.
Sing ganda ko.
Okay, ready. Okay, let's this. Oh, my egg ready. Oh. Wait. What are these?
Hello guys, dapat nagpasampal na lang.
Oh, it's ready. Wait, let's go to the please.
Charot.
Something good.
Asan si Hala na iwan?
Please.
Guys, dapat nagpasampal na lang ako kung ganito rin yung blush mo.
Oh, excellent. From, okay, damn. <laughs> Well, it's fine. Yeah. Well, wait, 2 hours. Okay.
Wait lang ako guys, kunin ko muna yung salamin.
Well, let's go to my egg.
So guys, nawawala yung aking salamin. So, wala tayong magagawa. So, ayan na. So, dito po ako. Oo. Anong trip mo? Masyado kaya ingilip mo, ay sus mo. Super kapal ng kilay ko guys. So, papakapalin na natin. Sing kapal ng mukha mo.
Hindi kita kilala.
Kilala.
Oh, sige, tuloy mo. Oh, ano na?
Huwag ka nga maingay dyan. Paingay ka lang sa buhay ko. Uy, ano ba? So, hindi po siya makulay. Hindi siya halata. Ito, try natin ito guys. Iwan. Ito guys, halata. Lala. No guys, di ko la, hindi ano. Kilala. Kilala. Alisan si Hala na iwan. Hala na iwan.
Wala akong makitang ulan. Ito.
So, look. It's a look.
Hindi kilala. Ano sila? Alam.
Your silence is my trade. Shut up.
Kailangan ko pa lang dito guys.
Ano guys, so yung ano, mali yata yung nalagay ko. Joke lang guys. Di ko nga alam, no, no.
Alba, I'm gonna tell you, Benjamin's on a TikTok shop now.
Ay, puki. Sorry guys.
We got some more in. I'm so excited about these. Oh God.
So, ayun guys.
Hindi ko rin alam ito. Tignan mo, naubusan talaga yung stock nito dahil ganito pala siya kaganda.
So, may lalagay tayo guys.
Buti na ng yellow bus.
It's free, it's free.
Wala, dapat na ako, na ano ko siya guys. Nakalimutan ko siya lagyan.
Emily on Ashwagandha.
Kulay ko kasi. Ba't pa kasi ako naging moreno? Ayoko maging moreno. Kasi, ba't pa ako naging moreno? Di ka niya kilala. Asan si wala na iwan? Lagoy. Ba't pa kasi niyo ko pinamake-up eh? Hindi pa kasi dumadating. Lagoy. Di na ba?
Gago, ang dami pa nag.
Ayaw na iyan. Natanggal siya guys. So look. Maganda naman siya guys. Hindi lang halata yung blush on ko. So, ulit natin. Hindi ka makilala. Hindi ka makilala. Asan si ala na ako.
Yohan, baby mo.
Patingin. Patingin ako, di ko makita. Di ko talaga makita o kita ko. No.
Ayan siya.
Pangit yung guys.
Ayan, Teo.
Huwag niyo napansinin ang aking kulang.
Sobrang nakakahiya na.
Ala, oo, nagpasampal ako dito, hindi, be.
Kasi tignan niyo to, te.
At kasi may nagpapautos sa akin make-up, make up.
Diba? Akala mo walang ano, walang keme. Pero meron, te. Hindi ko alam kung matagal na stock na to kasi in-order namin to, ate. Kasi tignan niyo naman, oh.
Ante ko, ang ganda, be.
May keme sa loob.
Sing ganda ko.
Sobrang nakakahiya talaga.
Look, ganda ba ako?
Ay, ano yan?
Oo.
Ano yan?
Asan si Wala na.
Oh, putang ina mo, bali ang likod.
Third. Asan si Hala na iwan. So, bye-bye na guys. Dito na ang nagtatapos sa aking vlog. Super pangit guys. Super kapal. Sing kapal na mukha mo. Mag-order na ako.
On connaît désormais.